Kumusta kayo, mga kababayan? Napakagandang balita ang meron tayo ngayong araw para sa lahat ng mga GSIS pensioners at beneficiaries. Kung kayo ay mga regular na nakatanggap ng GSIS pension o mga benefits mula sa Government Service Insurance System, maghanda na kayo sa isang surprise na matagal na ninyong hinihintay. Kinumpirma ng isang maagang bayad para sa buwan ng Hulyo at hindi lang yan kundi kasama din ang kompletong schedule at mga eksaktong halaga na makakakuha nyo. Alam namin na marami sa inyo ang naghihintay sa tuwing end ng buwan para sa inyong pensyon. Ang dating schedule kasi ay usually sa last week ng buwan o minsan pa nga ay umabot pa sa first week ng susunod na buwan bago kayo nakakakuha ng inyong sweldo. Pero ngayong Hulyo, magkakaiba na ang sitwasyon. Ang GSIS ay nag-announce ng special early payment schedule na magsisimula pa lang sa second week ng Hulyo. Imagine, mga 3 linggo earlier kaysa sa usual na dating ninyo, makakakuha ng inyong pensyon. Ang dahilan sa early payment na ito ay dahil sa special directive mula sa national government para sa better cash flow management at para matulungan ang mga senior citizens na mas makapagplan ng maayos ng kanilang monthly budget. Alam ng gobyerno na ang mga senior citizens ay kailangan ng predictable income schedule para sa kanilang healthcare needs, grocery expenses at iba pang monthly obligations. Kaya naman ginawa nila ang adjustment na ito para sa convenience at welfare nyo. Pero ang exciting part ay hindi lang doon nagtatapos. Kasama din sa announcement ang updated na mga halaga ng pension na may mga adjustments na pwedeng maging applicable sa inyong case. May mga specific categories ng pensioners na makakakuha ng additional amounts at may mga special provisions din para sa mga may pending claims or benefits. Lahat ng detalye na ito ay i-discuss namin sa video na ito ng maayos para hindi kayo ma-confuse o ma-miss ang mga importante. Kaya naman bago pa namin simulan ang detailed discussion, palike muna kayo ng video na ito para mas maraming kababayan natin ang makakakita ng mahalagang balitang ito. Mag-subscribe din kayo sa aming channel at i-click ang notification bell para hindi kayo ma-miss yung mga future updates tungkol sa at iba pang government benefits. At syempre mag-comment kayo sa ibaba kung ano ang inyong experience sa GSIS o kung may mga tanong kayo tungkol sa early payment na ito. Ready na ba kayo sa lahat ng detalye? Simulan na natin. Mga kababayan, ngayong alam na nyo ang exciting news tungkol sa early payment ng GSIS para sa Hulyo, let's dive deep sa lahat ng mga detalye na kailangan nyong malaman. Una sa lahat, gusto ko i-explain sa inyo kung bakit napaka-importante ng timing na ito para sa inyong monthly financial planning. Marami sa mga senior citizens ay dependent sa kanilang GSIS pension para sa kanilang day-to-day expenses. And ang early payment na ito ay magbibigay sa inyo ng mas maraming flexibility sa pag-handle ng inyong monthly budget. Ang usual na payment schedule ng GSIS ay nasa last week ng buwan, specifically around 25 to 30 bawat buwan, pero para sa Hulyo, ang bagong schedule ay magsisimula na sa July 10 at 25. Ito ay almost 2 weeks earlier kaysa sa normal na schedule. Ang standard payment ay magkakaroon ng specific dates depende sa last digit ng inyong GS number. Halimbawa, kung ang last digit ng inyong GS number ay 0 or 1, makakakuha kayo ng payment niyo sa July. Kung 2 o 3 naman, sa July 11. Ang pattern na ito ay magpapatuloy hanggang sa lahat ng beneficiaries ay mabigyan ng kanilang respective payment dates. Ang dahilan sa staggered schedule na ito ay para ma-avoid ang overcrowding sa mga GS offices at sa mga GIN machines na ginagamit ninyo para sa withdrawal. Alam nyo naman na kapag sabay-sabay kayong lahat na nag-withdraw, mahaba ang pila at minsan ay nauubos pa ang cash sa rin. Kaya naman ang new system na ito ay designed para sa smoother transaction experience para sa lahat. Ang mga nakatira sa Metro Manila ay may iba't ibang designated dates kaysa sa mga nasa provinces para sa better distribution ng workload sa mga banking facilities. Now, tungkol sa mga halaga, may mga updates din na dapat ninyong malaman. Ang base pension amount ay naging consistent pa rin based sa inyong computation, pero may mga additional allowances na na-include na sa Hulyo payment. Una, may cost of living allowance na 5 na automatically na-add sa lahat ng pensioners. Pangalawa, may special healthcare allowance na 3 para sa mga may existing medical conditions na nakadocument sa records. Pangatlo, may transportation allowance na dal para sa mga nakatira sa mga remote areas na hirap pumunta sa mga offices o real locations. Yung mga may surviving spouse benefits ay may additional FIT na nadagdag sa kanilang regular monthly payment. Ito ay recognition sa extra challenges na kinakaharap ng mga widow at widower na nagdepend sa pensyon ng kanilang namatay na asawa. Ang mga may dependent children na nag attend pa ng school ay may education allowance na 6 na da per child na automatically na makredit sa kanilang account. Ang mga may permanently disabled family members ay may special care allowance na 8 na kasama din sa Hulyo payment. Para sa mga nagtatrabaho pa habang nakatanggap ng pensyon, walang effect ang early payment sa kanilang work schedule o sa iba nilang income sources. Ang GSIS pension ay independent sa lahat ng iba niyong income, kaya pwede niyong ma-enjoy ang early payment habang patuloy pa rin kayong kumikita mula sa inyong part-time work or business. Actually, ang early payment ay pwedeng maging advantage para sa mga may small business dahil mas maaga nilang makakakuha ng capital para sa kanilang operations. Ang process ng pag-receive ng early payment ay same pa rin sa usual na method na ginagamit nyo. Kung through I kayo kumuha ng pension, same ref card pa rin ang gagamitin nyo pero sa mas maagang date. Kung through check, kayo nakatanggap dati, mas maaga din kayo makakakuha ng check nyo sa designated pickup location. Kung through bank deposit naman, mas maaga din makredit sa inyong bank account ang amount. Walang additional requirements na kailangan niyong i-comply para ma-receive ang early payment, pero may mga precautions na kailangan niyong i-observe para sa secure transaction. Una, huwag niyong i-share sa kahit kanino ang inyong GS number, IGN o iba pang sensitive information. May mga scammers kasi na nag-take advantage ng mga ganitong announcements para ma-trick ang mga senior citizens. Pangalawa, mag-withdraw lang kayo sa mga legitimate game machines ng mga kilalang banks. Avoid niyong gumamit ng mga GE na nasa mga shady locations o mga hindi nyo familiar na establishments. Ang mga nakatira sa mga rural areas ay may special delivery arrangements para sa kanilang pensyon. Ang GSIS ay nag-coordinate sa mga local government units at sa mga rural banks para ma-ensure na accessible ang payment kahit sa mga malayong lugar. May mga mobile banking units na dadaan sa mga designated barangay centers sa specific dates para sa mga hindi makakapunta sa main town centers. Ang schedule ng mga mobile units na ito ay posted na sa mga barangay halls at sa mga locales offices. Para sa mga may health issues na hindi makakapag-travel para mag-withdraw, may authorized representative system ang GSIS na pwedeng gamitin. Kailangan lang ninyo ng special authorization letter na notarized, valid IDs ng both parties at iba pang supporting documents. Ang authorized representative ay pwedeng family member, trusted friend or waiver na nakaregister na sa system. Ang process na ito ay medyo complicated pero necessary para sa security ng inyong pensyon. Ang impact ng early payment sa local economy ay significant din. Kapag mas maaga kayong nakakakuha ng pensyon, mas maaga din kayong makakapag-shopping para sa inyong monthly needs. Yung mga local businesses, especially ang mga grocery stores, pharmacies, at wet markets ay mag-experience ng earlier surge sa sales. Ito ay good news para sa business owners at para sa economic activity sa mga communities ninyo. Ang mga may installment payments or monthly obligations ay mas magiging manageable ang kanilang finances dahil sa early payment. Halimbawa, kung may monthly medication kayo na binabayad, mas maaga ninyong mababayaran dahil mas maaga ninyo nakuha ang pensyon. Kung may monthly grocery budget kayo, mas maaga ninyong ma-allocate ang budget at mas maraming options kayo sa pag-shop dahil hindi kayo nag-rush sa end of the month. May mga senior citizens na gumagamit ng kanilang pension para sa investment opportunities, tulad ng time deposits o savings accounts. Ang early payment ay advantage para sa kanila dahil mas matagal ang earning period ng kanilang investment within the month. Kahit maliit lang ang difference, significant pa rin ang impact sa long-term savings goals nila. Ang social aspect ng early payment ay interesting din. Maraming senior citizens ay mag-withdraw ng pension. Ang early payment ay magbibigay sa kanila ng mas maraming time para sa social activities at community involvement. Pwede nilang ischedule ang mga family gatherings, community meetings or recreational activities sa earlier dates sa buwan. Para sa mga nag-manage ng household budget, ang early payment ay opportunity para sa better financial planning. Instead na nag-rush sa end of the month para sa lahat ng expenses, pwede nilang ispread ang mga gastos throughout the month. Ito ay healthier approach sa money management at mas less stressful para sa mga senior citizens na nag-worry sa monthly budgeting. Ang healthcare scheduling ay mas ma-optimize din dahil sa early payment. Maraming senior citizens ay nag-schedule ng doctor appointments, laboratory tests o pharmacy visits sa specific dates depende sa availability ng kanilang pensyon. Ang early payment ay magbibigay sa kanila ng mas flexible scheduling options at hindi sila ma-rush sa end of the month para sa health-related expenses. May mga special considerations din para sa mga may multiple sources ng pension or benefits. Halimbawa, kung may pension din kayo, bukod sa GSIS, kailangan niyong i-coordinate ang dalawang payment schedules para sa optimal cash flow management. Ang early GSIS payment ay pwedeng maging buffer para sa delayed Yaro payments o vice versa. Ang mga may business activities ay mas magiging competitive dahil sa early access sa capital. Kung may small sari-sari store kayo or any micro-enterprise, ang early pension payment ay pwedeng gamitin para sa earlier restocking ng inventory. Ito ay advantage, especially kung may mga seasonal products or promotional items na kailangan nyo ng mas maagahan na stock. Para sa mga nag-remit ng money sa relatives sa ibang lugar, ang early payment ay convenience din. Mas maaga nyo masend ang remittances sa inyong mga anak na nag-aaral sa college o sa mga kamag-anak na nagdepend sa inyong support. Ang timing ay important, especially kung may mga educational